Tag-ulan na naman, dapat laging handa tayo sa mga posibilidad na sakuna. Kaya naman, narito mga tips para always ready ngayong tag-ulan sa FILLENIALS. Modern living na ang working Filipino millennials sa FILLENIALS.
Taon-taon, inaasahang magkakaroon ng twenty tropical cyclone na papasok o namumuo sa Philippine Area of Responsibility. Walo o siyam nga dito ay naglalandfall. Pero handa na ba kayo sa ganitong klaseng sakuna? Kung hindi pa, ka-Fillenials, bilang gabay, narito ang ilang tips para maging laging handa. Una, mag-imbak ng pagkain. Mahalagang bumili ng delata, noodles, itlog, bigas o anumang pagkaing madaling lutuin sa bawat pamamalengke o pagpunta sa grocery store. Minsan kasi hindi sapat ang relief goods mula sa pamahalaan upang mapunan ang ating mga kumakalam na sikmura. Tandaan na hindi rin basta-basta humuhupa ang bagyo sa Pilipinas at napakadelikadong lumabas ng bahay sa kasagsagan ng bagyo dahil posible kang matamaan ng kidlat, lumilipad na yero at iba pa. Ikalawa, maghanda ng emergency kit. Kabilang dito ang hygiene kit, first aid kit, survival kit at hand tools. Magagamit mo ang martilyo bilang pambakbak ng mga pader, kisame at bubong kung sakaling mas stranded ka sa lugar na malapit ng abutin ng baha. Tipirin mo ang battery ng iyong cellphone, saka ihanda ang power bank at flashlight. Ilista mo na rin ang emergency hotlines na pwede mong kontakin upang makahingi ng tulong. Ikatlo, dalhin ang mahalagang gamit at dokumento. Gawing prioridad ang ilang kasuotan, gaya ng underwear, t-shirt, jacket, shorts, pajamas, at importanteng documents sa iyong pagpunta sa evacuation center. Samantala, bago umalis ng bahay ay tiyaking nakalagay sa mataas na lugar o palapag ang mga appliances upang hindi mabasa at masira. Ikandado rin ang pinto upang hindi anurin papunta sa ibang bahay ang inyong kagamitan. At ang panghuli, sumunod sa mga L G U's announcement at makinig sa balita. Kada level ng tubig sa ilog ay may katumbas na first alarm, second alarm, third alarm, and so on. Kapag sinabing forced evacuation, huwag na kayong matigas ang ulo. Lumikas na kayo at huwag na hintayin lumubog sa baha ang inyong bahay bago kayo tuluyang lumikas. Mga ka-Fillenials, mahalagang maging handa dahil hindi natin alam kung kailan darating ang sakuna. Maging alerto at isipin ang inyong kaligtasan. Ingat!